Ano to karo, no lag taning padigusan kasi yung sa mga tao no may nakapanawas sa dire dili na malata nga medyo mga lisngaw gamay itong ilok ba <laughs> ang entrance nang jud ganinya kay perting guta so mana ni bakla ni paunahan nya lingi gamay si kuya pasipit gamay si kuya Siyempre, happy ta mga dulaanan kaya ba, ba na adit ay magustuhan niya ay napoy pahumot na bula kasi klasing waligya dire ba na pasikuyaw gadalaw sa ko amot ni sulod ana nya pada misa bisa pag backline no nya diri nga side murag wapon jud kin talan awon pati na jung tagkuwa sa suga nakita man ninyo nga dagko kay suga o oh. idun na ika <laughs> so na ari nice scar no libre sa kay basta magmaoy kadaan nya simpre backline backline sa tadiri kay basin kita di tag isa ka libo nahulog di ay di sulbad so, ang panginom nya pada ayam nata sa backline diri no kay antud kita taw pwesto nga atong kalingkuran na si kuya ganiya ra na sa sigling ilingi basi pangaway kay para mamalit lagi daw nya wa mo palit So, mauna ni Dering nga side, no? Nakita na ko si iba na aliwi, nagbaklay-baklay. Pasti siksi, pagka wow, pagka namit gidaw. O, kalinti. mag expect, no? Nga makita ay eh, kong si Rina dread din sa dagat. Oh, pagka ang pusing pa lang daw. Pagka wow, oh. Kita no? din yun, oh. Grabe. Daw mo baklay, murag budol gidaw, oh. Kita mo na, no? Kita nyo no? daw So pala kaw nas ibana no atong gisum gamay pero batik diretong cellphone, blar jud kayo, maratuhon ra good.